Yo! Magandang tanghali mga amigo, alas 12 ang oras. Panibagong araw, panibagong vlog tayo. Nung nakaraang araw mga amigo ay hindi kami nakapagkarga ng yelo kasi yung yelo daw dito sa amin ay ano pa, hindi pa hinog. <laughs> Hindi pa pwede harvestin nung nakaraang araw, no. Manipis pa daw kaya hindi pa nag-ano si Kapitan. Ngayon parating yung yelo namin na. So ngayon din mangangarga kami ng yelo. Hindi ko alam paano to mga amigo, yung takip kasi nitong mga budiga ay ano, ginawa pa. Pero baka patapos na siguro. Ito, walang takip ng budiga kasi nga ginawa yung mga takip nito. Kasama ng budiga na nandito. Ako lang isa ito sa bangka ngayon mga amigo kasi ginawa ko tong series ko. Kinokondisyon ko yung service boat para makina. Makina para sakaling kailangan ng service na maghakot ng yelo ay ready tong service natin. Inayos ko yung uring. Bago tayo lalaot pala ay papahanginan natin to para matanggal yung mga ano doon, mga kabarang mga debris din sa ilalim para hindi mapalya-palya ba. Yan. Umpisa na naman ang aming paghahanda ngayon. Meron na kaming ano, meron na kaming krudo. Naikarga namin nung nakaraang mga araw pa. At nagawa na rin namin itong ano amigo, itong palangoy. Yan. Mamaya mga amigo, pupunta kami ng Fishport. Doon kami magkarga ng yelo. So, alright. Ano naman tayo, paghahanda sa muling paglaot sa dagat Pasipiko mga amigo. Kailangan na naman nating maghanap buhay para sa kinabukasan, sa ekonomiya. <laughs> Flex ko lang mga amigo, no. Ay, update ko lang kayo amigo, no, sa palatik namin. Ano, balik pa rin. Balik pa rin mga amigo. Pero meron na itong palatik mga amigo. Yan o, balik pa rin. Ayan o. Diba, balik. Ang tanging nagdala niyan, ang tanging nagdala ng tibay na lang niyan mga amigo ay ito. Itong mga sapi. Lalo na itong buong kahoy na nakuha namin doon sa ano, sa mantika, sa Mindoro. Yan na lang talaga ang nagdala ng ano. Pero ano na yan mga amigo, papalitan na yan ng ano, bagong palatik. Ang palatik nito ay dugsong. Dito sa unahan. Ito lang naman papalitan, itong unahan lang. Yung pang palo sana ni Kapitan na may order siyang pangpalo. Gagawin lang niyang palatik mga amigo. Pero dugsong nga, dugsong. Pero matibay naman yung dugsong mga amigo, basta meron lang maraming ano, sapi no. Katulad dito. Yan mga sapi. Matibay rin naman yung dugsong. Hindi naman din yan ano kasi dalawa naman itong palatik dito. Yan, dalawa. Kaya ayos lang yan basta dalawa sa unahan, kahit dugsong yung isa okay lang. Kahit dugsong nga yung dalawa okay lang din. Basta meron mga katulad ng sinabi ko, mga sapi.
Ayan, hintayin ko lang yung mga kasama ko at doon pa sila sa ano, tabi. Alauna siguro ang aming yelo darating. Alas 12 pa lang ngayon mga amigo. Nandito na nga yung ano namin. Ayan mga krudo, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na drum ang krudo namin. Tingnan pa natin sa taas kung ilang container. Katulad ng sinabi ko mga amigo ay nakarga na namin to nung mga nakaraang araw pa. Inuna namin tong krudo kasi baka magmahal na naman sa sunod na araw, no. Kaya habang mura pa, bibili na para hindi abutan ng mahal. <laughs> Ang ano kasi namin is, ang pinakamalaking konsumo kasi namin mga amigo, itong krudo talaga. Kasi pag nagdala kami ng mga 80 container, ilang litro na yan mga amigo, at ilang siguro nasa mga daang libo na yan kasama yung gasolina, no. Kaya yun, habang mura pa ay sulitin ang ano, pagbili para hindi maabutan ng mahal. Ito ang aming gasolina. Ala, walang takip. Initan ng gasolina. Gasolina namin ay, bilangin natin, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 6, 28, 30, 32, 34, 36. 37 container ang aming gasolina. Kung dito lang kami sa privatean ay hindi ito maubos mga amigo. Mas maganda lang maraming gasolina para in case mag dayo-dayo sa ibang lugar ay maraming handang gasolina. Mas maganda yung sobra kaysa magkulang. Ito ang aming krudo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Anim na drum mga amigo times 7 kasi 7 container yung ano, yung isang drum is 42 plus 26 na container ay ano pala to? 31 kasi mayroon pang hiniram yung Pangulong. Dadalhin pa namin yon. Hindi pa nakuha, nandun pa sa Pangulong mga amigo. Bali 31 pala tong container na may laman, no, bukod yung drum. So 42 plus 31 is 73 container mga amigo. Tapos meron pa sa tangkihan, 7 container din yon. Nasa ano amigo, 80 container ang aming baong krudo ngayon. Yan, i-compute nyo mga amigo kung ilang litro. <laughs> Ilang litro ba ang aming dalang krudo? 80 container mga amigo times 30, 2,400 liters. Yan, kung magkano yung presyo ngayon ng krudo ay ganun yung konsumo namin, no. Bukod pa itong gasolina. Itong gasolina namin ay 37 container times 30 liters bawat container. Hindi ko alam. Hindi tayo magaling sa math. <laughs> Yan, kayo na lang mag-compute mga amigo. Sa krudo at gasolina pa lang mga amigo ay talagang daang libo na ang aming ginagastos, no. Ang ginagastos ng may-ari nitong ano, bangka para lang makalaot uli doon sa Pacific Ocean. So, yan.
Kung kaya ng isda ay mababayaran naman yan. Kapitan na bahala dyan. Kung saan niya kami dadalhin. Sana may laman na yung mga private namin mga amigo. At para makabawi sa dapat bawiin. Krudo, gasolina, iba pang mga konsumo. Ngayon magkarga na naman tayo ng yelo. So, okay. Yan, time check mga amigo. Malapit na mag alas 2 ang oras. Di pa dumating yung yelo. Ay, nandiyan sila oh. Papunta na dito. Baka nandun na yung yelo sa ano, sa Fishport. Kanina pa ako naghintay dito mga amigo. Pero habang naghintay tayo ay ginawa ko tong pataw ko. Ayan. <laughs> Binawasan ko mga amigo si Hot Dogs ng ano. Tinanggal ko yung ano niya. Ibang parte kasi mabigat. Oh. Bago na naman si Hot Dogs. Bago na naman ang kanyang porma. Sana manghuli na to ng ano, Black Marlin. Ang nylon pala na ito amigo ay binigay ko na kay Burluloy. Kinuha na ni Burluloy dito sa ano, bangka. Ito. Wala na nylon dito. Nandun na ka Burluloy, nasa laot si Burluloy. Sana yung nylon na yun ay makahuli yun. Baka parating na siguro yun sila. Ilang araw na rin yun sila sa laot. Yan o. Ito, maganda na ang takip oh. Siya, musingaw pala. Rins! Abot Rins!
Ito, bigat-bigat to.
Bigat oh. Uy. Uy. Ay.
Sa power na.
Iuna niya dai. Ay, dati pa nito.
Oh, ba?
Yep. Yun. Punta na kami sa Fishport. Meron pala kaming bagong kasama, amigo. <laughs>
Import from Bataan.
From Bataan, amigo. <laughs> Dati kong ay subscriber ko, kasama ko na ngayon. <laughs> Bagong import from Bataan. Nagbiyahe ka lang, amigo?
Oo, kagabi.
Kagabi. Di ka lang sumama dito nung ano, pista nung kay paring RJ.
Nasa laot ako noon.
Ay, sa laot ka pala.
Nandun ako sa Dasil noon.
Ah. Kaya pala. Dingalan, Aurora. Norwin Gis. Taga Dingalan dito nagdoon. Ay, baka nabili na ito, amigo. Nabili ng taga dito. Hello. Wala pa man dito yung yelo. Ay, yan pala yung yelo namin.
Harga din ito Pangulong Carlo J. Carlo J. Prapsi!
Migo.
Buo yung ilo namin.
Ah, ito lang ay.
Day!
Ito lang inabot.
<laughs> Yawa. Lo. Saglit, saglit lang to ba kay Damyo ba? Yan abot. Dugsong. Ta, kadaming hurnal. La, dikhara ninyo oy. Patay na.
Ikaw magbuti ka, butigiro yun ay.
La, budigiro ka.
Fernando. Bawal yan, mababasa. No problem.
Basa, bakit pala mabasa?
May pasma yan ay, mabasma sa mata.
Ay, pasma yan, sa mata. Grabe yan.
Hi, shout out mga amigo.
Kumada muna tayo mga amigo. Kumada muna ako mga amigo. Kailangan mabasa para ano, mainit kasi. Hindi tayo mapasma ba? Yan sila, nagano sila. Tapal.
Ano yung pambuksing? Mamaya kay
Laki ng bawas. Manipis na yelo, manipis.
No.
Wala mahawakan, pero maliit.
Yeah. Oh. Grabe yelo.
Ay, butas no. Di ba malaki, no? Di ba lang? Butas kasi maliit lang. Baka di makakulong yan.
Wala tayong buta, amigo. Ginamit yung isang buta, yung malaki. Hindi kasi sa atin maliit. Lang, bilhanin natin to. Ah.
Butas migo. Ah, buta dyan.
Pa.
Tatlong crush ito.
Dali ka niyo rin ah. Parang ginera ng ano, Iran.
Ha?
Parang ginera ng Iran.
Kalahati na tayo mga amigo. Kalahati na tayo. Malamig. Tama na. Malamig na mainit. Okay na pare.
Marami, natulog pa.
Oo, pangalawa.
Yan lang. Ilang pile na lang mga amigo, tapos na tayo. Madahig muna to. Hello?
Uy! Agad na dito.
Hornal, hornal ka, hornal. Proxy ka? Proxy.
Hi guys! Shout out po sa ano, Kaamat TV. Dito po kami ngayon nangangarga.
Daming hornal mga amigo. Dali matapos to kaya maraming hornal.
Yellow tol.
Tingnan lang. Dalawang pile na lang. Ah, galing ng ice pick ni Pilo, no?
Mat!
Ay.
Mat!
Yan. Ano pala yun?
Ayan po mga amigo, yan po ang mga tamang pagpile.
Ito si ano amigo, si Kamata.
Shout out mo yung ano ko, yung page ko.
Kamata Vlog. <laughs> Kamata Vlog. Ano nga?
Alam mo ha.
Alam mo ah.
Oo nga.
<laughs> Sabi mo si Kamata.
Hindi uy.
Ay, ikaw nagsabi kanina.
Ay si Kahinga. Oh, shout out kay Kahinga, Just Relatero, subscribe.
<laughs> Kahinga. Bakit kahinga?
Siyempre, kamata ako, this is si Kahinga.
<laughs> Kahinga.
Dinit, ayos na ako pare. Page yan ay.
Lures oh, kunti na lang oh, mapuro na.
Pare, yung
Dinamihan ni Lawrence ang crush migo, pero pag yung bodega niya, ayaw niya na palagyan. Magaling ka talagang kupal ka.
dito pre, dito pre.
Ano? Kaya pa? Pero
Ay, mga biceps ko.
ha? Biceps. Daming pangulong nagdating. Salmon ba? Batang siguro yan ba? Oh. Sakit ng kuko ko, migo. Oh. Bagsakan ng ano? Kahoy ngayon. Sardinas pala.
May buni ako.
May buni ka? Kawawa ka naman.
Ano lang, Argentina, tsaka corned beef, yan lang.
Tanggala yan.
Tsaka itlog, hotdog, yan.
Uy, bawal yan sa may buni yung itlog.
Pwede yun. Huwag lang sa dinas. May buni ako. Isa pa daw, isa pa.
Pare, pare, balok pare. Pare, balok, pwede ka.
Oh, donut.
Donut, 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 do. Ay, donut gini.
Oh, ilan kayo dyan? Donut!
Ay, donut gini, donut. Donut man yan, abay.
Punta kayo dito! Punta kayo dito!
Ini donut. Merinda muna kami, merinda. Hey!
Yeah, dali nyo na!
Merinda muna kami kay kapagod gutom.
Kuya, meron na muna daw, kuya.
2 hours later.
Putol, kira. Sakuman.
Oh, sa kung man. Oh, trapal man, trapal man.
Amigo. Kinulang tayo sa hilo. Yan, <laughs> kulang pa mga dalawang pile siguro. Yan, nasa mga 15 bloke, mahigit. Kulang. So magdagdag pa kami ng hilo, no. Bukas, sabay na namin sa bato siguro. At saka, okay. Job well done.
Ay, umar. <laughs> Kalimutan patuloy. Ay, mabagsakan na naman tayo nito. Ah. Ha? Kaya? Bigat na kay merong isa, yung isa. Ayan, tapos na kami mga amigo magkarga ngayon. Bali 110 lang yata ito na karga namin ngayon. Maliit kasi yung truck. Bukas na naman yung tira. Kinulang yung hilo namin. Hindi pa napuno yung ginamada natin. Bukas tayo. Sabay lang siguro sa bato. Mangarga daw kami bukas ng bato. Saka yung pangbuya na bato. Sayad man yata tayo. Sayad na tayo. Ala. Tay. Sumayad na yata mga amigo. Tayo makaalis. Alright. Kargado naman si Julius Evan. Kargado naman. Toy, may huli ka, Toy. Ano yan, Toy? Dayang dang. May bata dyan sa ilalim mo. Namiwas. Punta na kami sa talian.
Nagpunta ka ng ano no? Bagyo.
Hindi.
Punta kay Bagyo.
Bagyo.
Oh.
Grabe mo na.
Puskay.
Hindi mo yung bagyo.
Ano yun?
Doon kami kahapon no, sa ano?
Lucban?
Sa, you know, sa Banahaw.
Bagyo. Ay, doon kayo? Pila ka oras na kanyo?
Doon. Lukban kami.
Lucban nga. Puskay.
<laughs> Mas, hindi ako eh.
Wasyal na nila para migo.
<laughs> Masyal mo na kayo, wala pang ano eh.
Kaya pala pagpunta ko doon sa inyo gapon, tao pa itong gilo. May tao.
<laughs>
Ulit ako. Uy, paghapon na may post. Ay, namasyal ito pala. Kaya pala nawala gapon. Naulan-ulan pa.
Diyan ang ulan.
Ay, pagdating na, wala na.
Pag dating sa Pami, wala nang ulan. Nagbili pa nga gamot.
Ay, lampas mo ba sa baba yan?
Lagpas po eh.
Ibig sabihin, malayo, malayo pala yan.
Kalahati pa yung Pami.
Kasi ang pami, pag jeep, 2 oras yan.
4 na oras biyahe namin doon sa motor.
Lampas mo pala kayo. Abot niya yan, abot niya yan.
Yung kami sa paanan yan.
Ha?
Nandiyan pa lang ano ay yung Lukban.
Ay, yan.
Yung paanan yan. Ewan ko saan banda. Dito banda. Baka doon banda siguro.
Ano oras kayo nakauwi?
Alas City na.
Gabi?
Yan, diretso na kami sa talian mga amigo. Tapos na kami nagkarga ng ilo. Bukas bato naman oh.
Bato daw muna sa palatag. Pero yung buya, pambuya daw, pag ano na daw, sa hapon na.
Bato. Pagpa-palis na.
No, sa pag-alis daw, sabi niya eh. Para daw ang bangka, di kargado.
Oo. Ito no.
Panguli daw yung bato eh, pampundo.
Mungkin lang dagdag naman ito. Mga 3,000 pwede na dagdag no. 4,000.
Sa kakuan eh.
Isang load.
Pundir.
Marami pa naman tira. Ay, di maubos ang isang order oy.
Di, kay maglatag buyay.
Oo. Ngayong laot na ito mga amigo, magdala kaming buya. Siguro sa kung swertihin man ngayon sa laot na to ay doon kami magbibinta sa ano, sa Bicol na naman, Bicol Region. Alin man doon sa Bicol Region ay pwede kami magbinta doon sa Mercedes. Pwede doon sa Sula, ang dating pinagbintahan namin. Ngayon, kargado na itong motherboard, kargado na sa ilo. Pero hindi pa tapos mga amigo, meron pang kunting kulang. Kunti na lang. Baka bukas siguro kasabay ng bato. Right, yan lang muna for today's video mga amigo. Update na naman tayo sa ating susunod na gagawin, no? Pangangarga ng bato at bato sa buya. Tapos mga lubid, mga pataw-pataw. Yan yung sunod namin ikakarga. Mga habong. Yan yung mga ikakarga namin, mga grocery pa. Marami pa ito mga amigo, marami pa. Mga ilang araw pa bago makalaot ulit doon sa Pacific Ocean. Specifically doon sa aming private, no? Yan, magandang hapon muli. Salamat ng marami sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video mga amigo. Sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers. Yan, sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo o pag-amping mo tanan.